Luluto ng sinaing ng ng mga Batanggenyo.
Wala sa talent yan. Nasa sipag yan. Sa ating buhay, marami tayong kilala na mga tao na magaling naman.
Yan mga boss, oh, pag kailangan lang kumukulo-kulong tubig. Yan, kulong-kulo.
Grabe ang talent.
Yan, mga boss.
Grabe ang mga abilities nila.
Boss, ilang salop yan?
Minsan, nagugulat ang mga tao sa paligid niya na may kakayanan pala silang ganon.
Limang salop. Yun, no? Yeah. Yung ganyan kalaking kaldero, mga boss. Ah, talyate.
Kaya pala niya ng ganon.
Yan eh, pang limang kilo.
Pero bakit ganon?
Ah, pang pitong,
Bakit ganon ang kalagayan niya sa buhay? Bakit parang hindi match?
pitong ano, kilo, no?
Bakit parang hindi niya mapakinabangan ang talent niya?
Ah, pitong salop. Yung isang salop, mga boss, isang ganon, isang, yung latang ng Del Monte.
Kasi nga, wala sa talent yan.
Yan, isang salop yan kung tawagin.
Nasa sipag at attitude yan.
Yan, no? Yeah. Buko pandan, bigas.
May mga taong kahit ilang beses mo nang binigyan ng chance, nabigyan ng chance ng buhay, bakit parang hindi umaangat?
Yan. Yan po pag uh, nailagay, at uh, maya-maya itatakpan na ng dahon ng saging, at maya-maya awatan ng inalayo ng bahagya ang baga, at yan iluto na.
Parang hindi nagle-level up? Parang hindi niya napapakinabangan ang kaya niyang gawin. Di nga ba sabi nila, hard work beats talent when talent doesn't work hard.
Ang kagandahan niya mga boss, pagsasaing dito sa Batangas, asahan nyo, pag inaluto ay walang tutok. Yan, luto ka agad. Yan.
Kailangan talaga ng tamang plano at approach sa buhay na ito.
Ayun mga boss, panghapunan ano?
Gamit mo ang iyong talent.
Panghapunan.
Kung hindi, walang mangyayari niyan.
Ayun, no? Aha.
May mga pagkakataon naman na nakikita mo na walang katalent-talent ang isang tao.
Yan mga boss, ang pagluluto ng mga Batanggenyo.
Pero nakikita mo na gusto talaga niyang matuto.
Mm-hmm. Galing.
Gusto talaga niyang mag-focus.
Yan mga boss, eh, maya-maya pagka, eh, pag natakpan ng dahon ng saging yan, nakulob, maya-maya luto na.
Kahit mga barkada time o labas-labas, kaya niyang isakripisyo basta madagdagan lang ang alam niya at mag-level up ang talent niya.
Yan.
One day, ang galing-galing na niya. Magugulat ka na lang na nag-iba ang mga kaya niyang gawin.
Galing, oh.
Nadagdagan pa.
Ayun.
Dahil yon sa mga ibinigay niyang panahon para mas mag-level up siya, para mas mahasa o mahone pa niya ang talent niya.
Yan, oh. Hmm. Ganda.
Nag-focus siya at sinabi niya sa sarili niya na hindi siya titigil hanggang hindi niya nakikita ang sarili niya na naabot na niya, na-reach na niya ang pinakamagaling niya through his or her talent.
At meron pa tayo dito mga ulo-ulo ng baboy. Eh, ati dami, oh. Ulo ng baboy. Galing. Yan ang kain. Yan. Pinapa, pinapakukulo ko lang ng konti.
Nakakalungkot na marami tayong kilala na may talent na tamad.
At maya may tatakpan na yan.
Parang ang galing-galing na niya. Feeling niya, hindi na niya kailangan mag-level up pa. Ayaw magpaturo. Ayaw magpa-guide. Saksakan ng yabang.
Yan. Larga apoy.
Well, totoo naman. Kahit naman napakagaling ng talent mo, kailangan mo pa rin maging humble. Hindi yan lisensya para maging mas mataas ka sa ibang tao, para mas maging V I P ka all the time.
Di ka, pag yung tigas na kahoy,
Nothing beats hard work, ika nga.
ha?
Kahit napaka-talented na mga katapat mo o kaya kalaban mo kung saan kapag nag-focus ka, kakayanin mong patumbahin ang sino man basta may sipag at tiyaga ka lang.
Yung matigas na kahoy, di ka mukha lang ganyan kawayan. Ayun o. Anong pag, pa, paano, paano style niyo pagsaing?
Kahit gaano pa sila kagaling, tapatan lagi ng sipag at tamang attitude, magiging okay na ang lahat.
Yung, yung, ha? Hindi, yung style niyo pagsaing, ano yun?
Humingi ng tamang guidance galing sa Diyos.
Yung nilagyan ng mantika, gano'n.
Hingin sa Kanya ang tamang direksyon.
Tsaka, may asin wala.
Hingin ang tamang tao na tutulong at magbibigay ng tamang payo sa kung anuman ang ginagawa mo.
Yung kapatid, yung kapatid ko kasi nagsaing ito nung kabilang bahay. Gano'n din, may ay, asin.
Hingin ang tamang oportunidad.
Mantika, mantika, yan. Yan o, mga boss, oh.
Pagkakataon para magamit mo ng tama.
Yan. Pag itinakpan, At maya-maya ay pagka, yan oh, mga boss, nakikita nyo, inilalayo-layo na bagya yung baga.
Ang talent naman natin na nagagamit natin ay galing sa kanya. Minsan, nagugulat ka na lang sa mga kaya mong gawin. May abilidad ka pala sa ganyan, may kaya ka palang gawin ganon.
Oh, ha? Yan ay maya-maya, yan ay pagka ano eh, konting oras lang, yan oh.
Since na siya ang pinanggalingan ng talent natin, siya din ang may alam kung paano ang gagawin dyan.
Yan tatawag na pagkatapos yung luto na.
Di ba?
Yan. Yan oh, nilalayo ng baga oh. Aha. Mm. Galing. Yan ang pagluluto ng bigas dito sa Batangas. Yan. Yan, kali, no? Hmm? O, awat na. Nasa, nasa, nasa paligid na lang yung baga. Galing, oh. Hmm. Mamaya mga boss, iluto na yan. Okay. Salamat mga boss. Salamat. Thank you.